Kailan niya po huling nakausap ang inyo pong anak?
March six.
Ah, last month pa. Mahigit isang buwan na siyang nawawala.
Pero
Parang may kausap si Jelma sa mama niya, narinig ko lang, nag-usap sila na ma, patuloy na natin usapan natin kasi ah, papunta na po dito yung maghahakot ng gamit ko.
Anak Jelma, labis ng pag-aalala ko sa'yo. Lahat kaming pamilya mo nabigla sa pagkawala mo. Please, text mo lang ako na kung saan ka man kaya kitang puntahan.
Ma'am Elma, magandang hapon po.
Yes, ma'am.
Baka pwede po ninyong maikwento kung paano po ah, nahanap si Jelma, ma'am.
So, nung dito pa lang po kami na hindi pa nakapag-flight, nakita na po nila doon sa inupahang apartment. Kasi nandoon yung driver, di ba ma'am? Naalala na yung naghatid sa kanya, nahanap ng mga polis.
Tama po ba yung driver na to, siya yung nagturo kung asan po ang inyong anak?
Opo, sir, attorney, kung saan niya dinrap yung si Jelma.
Opo. So pinuntahan po ninyo kung saan man yung itinuro po ng driver na ito.
Sila, sila yung mga polis. Dito pa kami nung nangyari, sir, eh.
Yung mga pulis. Ah, okay.
Pa-flight pa lang kami nung madaling araw.
Opo, opo. Eh, na-confirm naman po, madam, no, na nandun talaga po ang inyong anak.
Yes po, nakita din pagdating ko doon ng umaga, mga eight, nakita ko po siya doon na sa women's desk.
Okay.
Doon, kasi nagwala siya nung nakita niya yung papa niya.
Okay. Ma'am, nakausap niyo na po ba etong si Jelma?
Nakausap ko, attorney. Ang kaya lang, ang bad news talaga, bakit siya galit. Pati kaming kapatid niya, dinamay. Kumbaga, ang senaryo kasi dito siya yung may kasalanan. Una, hindi niya tinapos yung school. Kumbaga, yun yung paraan niya para mabaling lahat ng issue doon. Kasi hindi siya nagpapakita ng mukha, nagtabon siya ng mukha.
Ayun. So, madam, no, hindi niyo pa po kapiling ang inyong pong anak. Tama po. At yung pagkakaintindi ko po, ma'am, uh, ayaw pa rin po, no, talaga na humarap po sa inyo ang inyo pong anak.
Hindi, yes po. Meron siya. Kasi lahat ng high school, pinuntahan ko kasi din doon eh. Wala naman siyang nagiging problema. Yung professor niya, nakausap ko. Wala din siyang problema about sa grades. Matataas po yung grades. Nag, ano lang talaga siya. Hindi siya biglaan lang hindi nagpakita. Tapos ang sagot niya sa akin, na-depress daw siya nung buwan ng January.
Magandang hapon po, Colonel ah, Dalugdog.
Magandang hapon po, ma'am, at sa lahat ng mga nanonood ng uh, Raffy Tulfo in Action.
Colonel, uh, maaari niyo po bang bigyan kami kung ano na ang latest doon sa ginawa nating paghanap po dyan kay Jelma Pinote?
Yes, sir. Uh, actually, uh, last time nung uh, nawala ito si ano si Jelma Pinote ay uh, agad-agad na nilakad ng ating mga kapulisan dito sa police station eleven, Mambaling Police Station, at natuntun kaagad itong boarding house ng nasabing nawala ni si Jelma Pinito dahil nga doon sa sasakyan na binabacktrack nila yung C C T V at uh, nakita nila na kung saan papunta yung uh, sasakyan na sinasakyan ni Jelma Pinuti na kinakargahan ng uh, mga gamit niya nung siya ay uh, umalis doon sa kanyang uh, boarding house nung una. At ito'y lumipat dito sa may uh, Barangay Apas, Cebu City. Nung uh, pinuntahan yung lugar, yun, nakita na naman namin yung uh, boarding house nga ni ano, Jelma Pinuti at uh, napag-alaman namin na ito pala ay nagtatrabaho doon sa coffee shop na in front of uh, I T Park dito sa may uh, Cebu City pa rin. Yun, ang inabangan namin kasi yung duty niya is from eleven A M to eleven P M. So nung inabangan doon, uh, nandun yung ating mga kapulisan, nagkataon naman na yung uh, pinadala natin pulis, may kakilala doon sa area at uh, nagtatanong sinong hinahanap nila. Pinakita yung picture, sabi nung uh, may-ari ng boarding house, ay ito yung ano ko ah, bago niyang uh, border doon sa nasabing lugar sa Barangay Apas. Kaya agad-agad uh, sinabi ng uh, ating mga kasamahang kapulisan na ito'y hinahanap ng kanyang mother. At nung time na yon, dahil sinabihan din pala ni James Pinuti, yung uh, younger brother ni Jelma, na nandoon nawawala si ano si Jelma at pumunta din doon, naghahanap din yung kanyang father. Kaya lang nung uh, nagkakita yung father at saka yung si Jelma, parang ano, uh, nanginginig itong si Jelma dahil ayaw talaga niya na makipag-usap doon sa kanyang father. Sinamahan si Jelma doon sa aming uh, W C P D, yung police woman namin, at dinala namin doon sa substation ng uh, Police Station four, Mabolo Police Station. Kinabukasan naman ay dumating yung kanyang mother at saka itong si James uh, Pinuti, yung kapatid niyo. Nung uh, nagkita na sila doon, actually ayaw nga makipag-usap din ni ano eh, Jelma doon sa kanyang kapatid at saka sa kanyang nanay.
Sa nanay. Ayaw din. Opo.
Oo, kasi nga sa eleven years daw na stay doon sa abroad, parang dalawang beses lang daw sila nagkita. Ngayon, ah, ang gusto niyang sabihin na, sabi nga kasi ni Mother Elma na sinusuportahan naman daw niya si ano, Jelma. Pero sabi niya, parang hindi niya kailangan yung support eh. Yung parang ang, ina, ang hinahanap kasi niya, yung, parang, yung pag-aaruga sa kanya na hindi talaga niya nararamdaman. At ito pala, base doon sa nung kinunan siya ng statement ng ating W C P D, mayroon siyang uh, parang hindi magandang uh, experience din sa kanyang father dahil yung father daw niya ay uh, nung kabataan pa siya ay uh, binubugbog daw siya. At saka uh, minsan nung Magkasama sila ng kanyang father, may nagdadala daw ng ano ng uh, ibang babae yung kanyang father.
Mm.
Ayaw na ayaw talaga niya na ano, ayaw na ayaw niyang makausap yung kanyang father.
Na makita talaga po yung tatay. Ay.
Pero ganun pa man, nung uh, talagang nag-usap sila, mayroon pa ring hiling si Jelma. Gusto niya na mag-isa. Ayaw niyang tumira doon sa kanyang mother, ayaw niya nakasama yung kanyang kapatid, at saka lalo na yung kanyang papa. Nung time na yon, di ba, natunto na yung kanyang boarding house. Eh alam na rin ng kanyang father na doon yung boarding house niya. Nakiusap siya sa amin, nalilipat siya ng ibang boarding house at hinatid siya ng aming kasamang pulis, pati yung kasama na W C P D. Kasi sa ngayon, sabi niya, kung gusto makipag-usap ng kanyang mother at saka si Sir James, yung kapatid niya, pwede dumaan mo na doon sa police woman. Huwag daw direkta kasi di ba napansin niyo nung noon na ano, nung may communication siya, pinutol niya lahat, talagang nag, uh, wala na silang communication totally ng kanyang mother at sa kanyang kapatid. Pero nung ma-discover, nagkita sila, sabi niya, may hiling siya.
Okay.
Uh, hindi lang muna didiretso mag-text yung kanyang mother. Kasi siguro gusto niyang mag-move on, gusto pa niyang, uh, ano ba yun?
Gusto niya talagang mapag-isa, no, Colonel? Opo.
Oo, ay gusto niya mapag-isa.
Okay.
Oo.
Colonel, ah, ano po ang itsura ni ah, Jelma nung ah, nakita niyo po or natagpuan niyo po?
Anong nung itsura niya nung nakita na namin, iba na yung buhok niya. Dati mahaba. Nung ma-discover namin yung boarding house niya, nakita namin siya, na-recover namin. Ano na, yung uh, haircut niya parang buyis na ang dating. Kasi gusto talaga niya mag-ano, yung, yung identity niya, hindi niya siya makita.
Mm.
Kasi Shari, nung uh, inere po natin to nung April eighteen, kasi pumunta po
Opo.
Opo.
kasi sa amin yung magulang at syempre dahil uh, nat- natigil na lang bigla-bigla, no, yung kanilang komunikasyon, ang concern niya, eh, gusto niyang malaman kung asan yung anak niya at kung ligtas pa ba yung anak niya. At ngayon po sa tulong po ng ating kapulisan, no, ni na Colonel Ireneo Dalogdog, ay at least na-confirm natin, Shari,
Opo.
Mhm.
na ligtas pa naman etong si Jelma at talagang decision lang niya, no, na
Opo.
Mhm.
kumbaga eh, umiwas muna, mapag-isa, huwag munang kausapin dahil nga may mga naranasan pala itong si Jelma. At bilang twenty-six years old naman na po itong si Jelma, hindi po natin maipipilit, no, na kailangan niyang bumalik sa kanyang magulang, may sariling buhay na po siya at yun po ay kanyang desisyon.
Opo.
Maraming salamat, uh, Police Colonel Ireneo Dalogdog.
Opo.
At least do yung mga, yung mga magulang po ay mapapanatag na alam nilang ligtas yung kanila pong anak.
Yes, sir. Oh.
Ma'am Elma, magandang hapon po.
Magandang hapon, Ma'am Shirley.
Ayan. Uh, Ma'am Elma, no, narinig po ninyo si Colonel Ireneo Dalugdog. At ayun nga po, no, talagang decision po ng inyong anak na sa ngayon ay mapag-isa muna.
Attorney, bakit nagtaka lang po ako?
Yes po.
Bakit close naman kami? Lahat kay pati yung kapatid niya.
Yung mga ibang sinasabi niya about na eleven years na dalawang beses lang nagkita, hindi po, kasi lagi pong, lagi po yung nandito sa amin.
Siguro maganda po siguro ang kausapin niyo po yung asawa niyo po. Kasi mukhang ah, matindi po ang takot ng bata.
Oo, yung nanginginig siya rin daw eh.
Opo. Siguro ma'am, mas maganda para may, may kung masagot din po yung ilang katanungan po ninyo. Um, subukan.
Sinave ko na yan, ma'am, kasi doon ko talaga yan, iniwan ko sila dito ng Maynila dati pa.
Opo.
Inalis ko siya sa kustodiyan niya. Since naman na nandito naman ako, dapat kami ang kakampi niya, pati kapatid niya.
Ma'am, ganito po, no? Kasi yung behavior po ng inyo pong anak sa ngayon, I think, we, we don't know, Shari, baka coping mechanism po niya yon. At sa mga ganyang usapan po, kasi eh, pasensya na, pero hindi po, I don't feel competent enough na sagutin po yung mga ganyang katanungan, especially on mga behavior, bakit ganyan yung ginawa niya. So, uh, Ma'am uh, Elma Pinote, siguro ang, sa, sa ngayon, at least alam po ninyo na ligtas po ang inyong anak at siya naman po ay nasa tamang gulang na po.
Mhm.
So siguro bigyan lang po muna natin ng panahon, baka yun lang naman talaga ang kailangan ng inyo pong anak. Kaya sa ngayon eh, pumunta o lumipat muna ng matitirahan. So respetuhin na lang po muna natin yung kanyang naging desisyon. At hopefully, hopefully sa mga susunod na araw, i-contact niya rin po kayo kung talaga maganda naman yung pakikitungo po bago itong mga problema na to. I, I think, and I'd like to believe, Shari, na babalik din itong si Jelma.
Yes po.
So, ganun na lang po muna, Ma'am Elma, no? Paminsan-minsan, pwede nyo namang i-text po si Jelma, kamustahin. For now, hindi po natin mapipilit si Jelma na umuwi po sa inyo.
Opo, naintindihan ko, attorney.
Oh.
Salamat.
Salamat ng marami, attorney, saka Ma'am Shari, sa tulong talaga ninyo. Salamat po.